Dito po kami ngayon sa palengke, mga idol. Yan po, palengke. Dadaan po kami dito sa palengke, mga idol. Yan ang palengke ng Lopez. Ito po ang palengke ng Lopez, mga idol. <clears throat> Yan po ang palengke ng Lopez. Yan po, yan oh. Oh, Lopez. Palengke ng Lopez, pamilihan. Yan po yan, mga idol. Yan oh, dami. Daming tao. Yung asawa ko, mga idol, mamimili. Ayun, nakaitim, pumasok na. Dito po sa ano, pamilihan ng Lopez. Sa may Barangay Tondo, mga idol. Tondo po ang nakakasakop dito ay Tondo. Ganda po yan, bago pa yan. Bago pa. Thank you, mga idol.